Sa bawat panahon may mga tanda. Mga palatandaang nagbubunyag ng katotohanan. Mula sa langit, sa Biblia, at sa panaginip ng tao. Ito ang mga palatandaan ng panahon. Mga vision ng tao ngayon. Sa unang liwanag ng umaga, may mga mata na muling bumukas, hindi lang para makita ang mundo, kundi para makita ang sarili. Ang panaginip ng tao ay laging nagsisimula sa pangarap, sa isang ideya na tila imposible. Ngunit sa likod ng bawat pangarap, may tanong na bumubulong, ito ba'y totoo, o kathang-isip lamang? Sa gitna ng modernong mundo, bawat isa ay nagtataglay ng sariling vision, ngunit ilan ang nakakaunawa na ang realidad ay hindi laging sumusunod sa kanilang inaasahan. Blessed are the visionaries, for they shall see beyond the veil, sabi ng kasulatan ng puso. Ang mga kabataan ay puno ng liwanag at posibilidad. Sa kanilang mga panaginip, may mga syudad na naglalakbay sa ulap, mga ideya na nagliliwanag, at mga kwento ng tagumpay bago pa man magsimula ang labanan. Ngunit sa bawat panaginip, may hamon, ang mundo ay hindi laging nakikinig. Ang kabataan ay nakaharap sa realidad na puno ng limitasyon, pagkabigo, at takot. Sabi ng propesya sa kasalukuyan, "Do not despise the dreams of the young, for their eyes see what the world refuses to acknowledge." Maraming tao ang napapaniwala sa ilusyon, mga pangarap na ipinagbibili bilang katotohanan. Ang social media, ang mga pangako ng teknolohiya, at ang ingay ng modernong mundo ay nagtatakda ng maling pamantayan. Ang vision ng tao ay nagiging bula ng hangin, isang ilusyon na nagtatapos sa pagkadismaya. Ngunit may boses na nagbababala. Not all that glitters is divine, and not every vision comes from the Spirit. Ito ang reality check, ang tao ay kailangang maghiwalay ng liwanag sa dilim, ng totoo sa haka-haka. Isa sa pinakapangunahing vision ng tao ay ang pag-ibig. Sa panaginip, ang pag-ibig ay perpekto, walang sakit, walang pag-aalinlangan, puro saya at pagkakaugnay. Ngunit sa realidad, ang puso ay madalas masaktan. Ang mga relasyon ay puno ng hindi pagkakaunawaan at kabiguan. At sa gitna ng lahat ng ito, may tinig na nagsasabing, "Love is a vision that must be tempered by truth, it is forged in patience and understanding, not illusion." Ang mundo ay puno ng mga pangarap tungkol sa tagumpay, pera, karangalan, at kapangyarihan. Marami ang naniniwala na kapag naabot mo ang mataas na posisyon, matatamo mo ang tunay na kaligayahan. Ngunit sa pag-abot sa rurok, may tanong na bumabalot, ito ba talaga ang ibig ko sa buhay, o sunod lang ako sa pangarap ng iba? Ang kasulatan ng propesya ng isip ay nagsabi, "True success is measured not by what you gain, but by what you give and who you become in the process." Ang teknolohiya ay naging bagong canvas ng mga pangarap. Sa panaginip, lahat ay konektado, lahat ay mabilis, lahat ay posible. Ngunit sa realidad, may alienation at kalungkutan na hindi maalis ng likes o notifications. Maraming vision ang lumalabo sa ingay ng digital na mundo. At ang boses ng karunungan ay nagbabala. Do not let the virtual world blind you to the truths of the heart.
Reality lives in presence, not pixels. Ang panaginip ng tao para sa kalikasan ay madalas puno ng kagandahan, malinis na ilog, berdeng kagubatan, at mga hayop na malaya. Ngunit sa realidad, ang mundo ay nahaharap sa krisis, polusyon, pagkalbo ng kagubatan, at pagbabago ng klima. Ang tao ay nakikita ang hinaharap sa kanyang vision, ngunit hindi palaging ginagawa ang tama sa kasalukuyan. Sabi ng propesya, "He who dreams of paradise must also sow the seeds of care today, lest tomorrow he inherit desolation." Ang bawat tao ay may panaginip ng katarungan, lipunan na patas, walang pang-aapi, at may respeto sa bawat buhay. Ngunit sa realidad, may krimen, pandaraya, at kasakiman. Maraming visions ang nauwi sa frustrasyon at galit. Ngunit ang tinig ng propesya ay patuloy na bumubulong. Stand firm in what is right even if the world turns away. True vision begins with courage. Ang panaginip ng tao ay sagana at ligtas, pagkain sa bawat plato, tahanan sa bawat puso. Ngunit sa katotohanan, may gutom, may kawalan, may kakulangan ng pagkakataon. Ang mga vision ay nagsisilbing gabay, paalala sa sangkatauhan kung ano ang dapat pagtrabahuhan. At sa gitna ng kahirapan, may tinig na nagsasabing, "The measure of a society is not its wealth, but its care for the least among them." At sa wakas, ang pinakamalalim na vision ng tao ay pananampalataya. Sa panaginip, ang lahat ay maliwanag, ang bawat pagdududa ay tinatabunan ng tiwala. Ngunit sa realidad, may takot, pag-aalinlangan, at pagkahulog sa tukso ng mundo. Ngunit kahit ganoon, may panawagan mula sa langit. Keep your vision anchored in faith. Though the storm rages, the light will not fail you. Sa kabila ng pagkalugmok, may liwanag na sumisiklab sa puso ng tao. Ang mga sugatang puso ay natutong bumangon, at ang mga nabigo ay nagkaroon ng lakas na magsimula muli. Ang vision ng tao ay hindi lamang panaginip ng ginhawa, ito ay panaginip ng katatagan. Sabi ng propesya, "Though the storms may break your walls, your spirit can rise higher than the tallest mountain." Ito ang panahon ng muling pagtatayo, hindi para sa sarili lamang, kundi para sa buong sangkatauhan. Maraming pangarap ang nahahati dahil sa takot, pagkakaiba, at galit. Ngunit sa mata ng langit, ang tunay na vision ay pagkakaisa, mga kamay na nagkakapit, puso na nagkakaunawaan, at isip na nagtutulungan. Ang mga tao ay natutong magbigay ng lugar para sa iba, at sa bawat hakbang, may boses na nagsasabing, "Unity is not uniformity, it is the strength of hearts moving together toward light." Sa gitna ng krisis, nakikita ng sangkatauhan, ang sama-samang pangarap ay mas malakas kaysa sa individual na ambisyon.
Ang mundo ay puno ng gadget at koneksyon, ngunit marami ang nawawala sa tunay na presensya. Ang vision ng tao ay sumasalamin sa balance, paggamit ng teknolohiya para sa kabutihan, hindi para sa kasakiman. Maraming panaginip ang naligaw dahil sa ilusyon ng virtual na mundo. Ngunit ang tinig ng karunungan ay nagsasabing, "Do not let machines guide your soul. The true vision lives in human connection and divine purpose." Ang mga bata ay may kakayahang makakita ng bagay na hindi pa nakikita ng matatanda. Sa kanilang mga mata, may panaginip na puno ng liwanag, katarungan, at kabutihan. Sila ang mga tagapagpahiwatig ng bagong panahon na nagbabalik ng pag-asa sa nakaligtaang mundo. "Children are not just the future, they are the vision of what is still possible," sabi ng propesya. Ang sangkatauhan ay muling natututo sa kanila, may panibagong pananaw sa pag-ibig, kapayapaan, at pananampalataya. Ang mga mata ng tao ay unti-unting nagbubukas sa mga kasinungalingan na matagal nang naghari. Ang vision ay malinaw, katarungan ay hindi lamang panuntunan, kundi puso at gawa. Ang katotohanan ay hindi palaging komportable, ngunit ito ang tanging gabay sa dilim ng pandaraya. At sa bawat desisyon, may tinig na nagsasabing, "Seek truth, even when it condemns, righteousness is the path that lights the world." Ang lupa ay humihinga, ngunit marami ang nakalimot makinig. Ang vision ng tao ay muling paalala na ang mundo ay buhay at bawat aksyon ay may epekto. Ang mga ilog, kagubatan, at hangin ay nagsasalita sa mga nakikinig. Care for me, for you cannot live apart from me. Ang pandemya at mga krisis ay paalala, ang tao ay bahagi ng isang mas malaking sistema, at ang bawat panaginip ay dapat magbigay respeto sa mundo. Sa gitna ng takot at kawalan ng katiyakan, ang pananampalataya ang pinakaligtas na sandata. Ang vision ng tao ay hindi palaging nakikita sa material na mundo, ito ay nasa puso, sa katahimikan, sa panalangin. "At your lowest, seek me, and you shall find strength beyond understanding," sabi ng tinig. Sa bawat luha at pagdududa, may liwanag na nag-aabang, na nagmumungkahi. Your faith is the lens through which you shall see reality truly. Ang mundo ay muling bumabangon mula sa guho ng lumang sistema. Ang vision ay malinaw, pagbabago ay posible, ngunit hindi basta-basta. Ito'y bunga ng pakikibaka, pagtitiis, at tamang desisyon. Sabi ng propesya, "All things new are born not in ease, but through endurance and courage." Sa bawat sugat, may aral, sa bawat pagkatalo, may lakas. Ang panaginip ay hindi natatapos sa kaguluhan, ito ay patuloy na gabay. Ang tunay na vision ng tao ay makatao. Ang pandemya, krisis, at kahirapan ay nagturo ng isang bagay, walang panaginip na kumpleto kung wala ang pag-ibig at malasakit. Ang mga komunidad na nagkaisa, ang mga kamay na nag-abot, at mga puso na nagbahagi ng liwanag, ito ang mga aktwal na pangarap na nagiging realidad.
At the end of despair, your compassion shall shine brighter than gold, sabi ng boses. At sa huling liwanag, nakita ng sangkatauhan ang malinaw na katotohanan, ang panaginip at realidad ay magkasama. Ang vision ay hindi lamang ilusyon, at ang realidad ay hindi lang kahirapan. Ang bawat pangarap ay patnubay, ang bawat hamon ay paalala. At every ending, new vision arises. At every darkness, the light waits for those who choose to see. Sa wakas, ang mensahe ay malinaw. Ang tao ay binigyan ng mata, puso, at isip upang makita, maramdaman, at maunawaan. Ang panaginip ay gabay, ang realidad ay guro. Balance your visions with truth, and you shall walk in the path of awakening. Kung naramdaman mong may mensahe ito para sa iyo, huwag kang manahimik. Ibahagi ang panaginip at aral sa iba. Mag-subscribe para sa higit pang prophetic stories at reflections sa buhay at paningin ng tao. I-comment ang salitang "nananalig ako" kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng vision at realidad na magtuturo sa atin ng tamang landas.